Uy, grabe naman. Puro barless to ah. Jackpot na naman tayo. Tignan nyo naman. Puro blue bar barless. Ang dami. Yon. Tayong bantay ngayon, mga singko. Dahil nga si Gobre ay nagluluto na ng ganitong oras. Kaya tayo ang bantay ngayon. Bad trip nga lang eh. Wala ganang bumibili dahil talagang matumal. Pero wala ganong ulan, mga singko ah. Medyo huminto na siya. Medyo may sumisikat-sikat na nga ng konti yung araw. Kaso talagang walang bumibili. Nakakantok, mga singko. So ayun, kanina habang nagbabantay tayo dito, mga singko, eh meron kasi tayong dumating kahapon na barless. Nakita nyo naman yung in-upload natin kahapon. Meron tayong dumating na barless na ibon. Ibig sabihin yung barless eh walang bar. Ngayon, habang nagbabantay tayo, eh yung mga tumitingin na mga kalapate, pati bata, kahit matanda, mga singko. Kapag nakikita nila yung barless, pinagmamasdan ko, mga singko, habang nandito tayo, tinitingnan ko, eh na-amaze sila. Parang ngayon lang sila nakakita ng barless na ibon. Eh, sa bagay, nung ako nung nakita ko yun, talagang ah, parang nabibilib din ako dahil nga, biruin mo, ang karaniwan natin nakikita, blue bar na may bar. Kaso nung nakita ko talaga yung barless, talagang medyo na-amaze ako. Ang ganda niya sa paningin. Eh kanina tinitingnan ko, eh pinagbibiliban nila, mga singko. Medyo maingay lang dito dahil marami lovebirds. Pinagbibiliban nila, sinasabi nila, Lemita, Lemita, ibig sabihin, tingnan mo yun. Alayang bar, walang bar, ang ganda niya. Kaya ngayong araw na to, mga singko, sa usapang barless tayo, meron tayong isang tropa na parang lilipat ng bahay. Eh ngayon, dahil nga walang paglalagyan yung kulungan, walang paglalagyan ng mga ibon, mga singko, itong mga alaga niya, eh, dinala sa pinsan ko. Ngayon, si pinsan ko, dahil maraming ibon, dinala dito, mga singko. Kaya yung mga ibon, eh, nandito. At lahat sila, mga singko, eh, barless. Ibig sabihin, wala lahat silang bar. At hindi lang yan, mga singko. Dahil nga, yung mga barless niya, eh, iba-iba. Kasi dalawa lang ang nakikita ko talagang barless eh. Brown barless, tsaka isang blue barless. Kaso dito sa dala niya, may nakita akong white flight na barless, mga singko. At ang maganda doon, meron akong nakita parang alanganing dan, alanganing brown, alanganing blue bar na barless. At saka meron pa ako isang nakita na slate. Slate ang kulay. Ibig sabihin parang mga abuhin. Barless, mga singko. Napakaganda. Ngayon, sisilipin natin yung mga dala ng tropa sa pinsan ko na dinala sa pinsan ko sa akin, mga singko. Kaya marami-rami ito, mga singko. Puro barless.
O, usapang barless, syempre silipin muna natin yung ating <laughs> barless dito na may isang anak dahil nga namatay yung isa, maliit. Ito yung brown barless. At ito naman yung, yung blue barless natin na bumoborga-borga na yan, mga singko. Nagsusubo siya, oh. Ito yung anak nila. Tama nga yung ating hinala na ang anak nila ay isang blue bar na barless. Ayun, oh. Inakay pa lang, wala nang bar. Mga singko, napakalupit niyan. Sakto-sakto eh, ito yung gusto ko. Ganito yung gusto ko eh. Dahil ang gagawin natin dito, dahil meron tayong bumalik na brown barless, eh, ito ay paliliparin natin. Gagawin natin flyer at nasingsingan na natin siya, mga singko. Ayan, oh. Ito yung anak niya, ang bilis lumaki. <laughs> Kailan lang natin nakita ito na ang liit-liit, pero tingnan niya, may balahibo na siya. Blue bar siya na barless. Ayan, ibabalik na natin dahil nga medyo masungit yung nanay. Ayan, ayan, ayan. Balik na natin para hindi ma-istorbo yung magulang. Ayan yung ating blue barless at ito naman yung ating brown barless. Yung anak, blue barless. <laughs> Jackpot. So, yun. Ito na nga. Mga singko, makikita nyo eh lahat yan. Usapang barless tayo. Tingnan nyo naman mga singko. Lahat sila eh barless. Maliban lang, meron palang nasama na dalawa. Ito mga singko. Buksan nga natin. Medyo maiilap. Nakakatakot buksan yung mga ito to. May naiwan ditong blue bar na tawag dito parang opal bar. Tsaka isang da, uh, tawag dito, slate. Ito yung slate mga singko. Na opal bar din. Ayan o. Yung dalawang yan. Naiwan sila na naisama pala. Naisama. Nahalo dito sa mga dala ng pinsan ko na galing doon sa tropa niya. Mga singko, na tropa pips natin na kakalapati. Lahat sila barless mga singko. Ngayon, sisilipin natin kung bakit iba-iba nga ang barless ng mga to. Dahil nga may nakita ko namin magkakaiba sa kanila. So, ito yung dalawa. Pakita lang natin. Ito yung isa, mga singko. Ito yung kulay ng slate. Para siyang abuhin, pero opal bar din, mga singko. Tingnan nga natin. Sobra kasing ilap. Mga singko, dahan-dahanin lang natin. Oh, sobrang ilap. Hop! Talon-talon pa. <laughs> Talon-talon, baka makawala. Tara natin ulit. Bali, ito yung isa. Ito yung tinatawag nilang slate, mga singko. Slate siya, oh, pero opal, opal siya eh, no? Opal bar ang datingan niya. Hindi ko alam kung meron palang ganito. Ngayon ako nakakita ng ganito. Slate na opal bar. Yan, oh. Lalaki ata ito, babae. Tapos yung isa, mga singko, ito na nga. Ayan, oh. Opal bar din siya. Kamukha nung dala ng pinsan ko na opal bar nung nakaraan na binidyo natin. Ngayon, silipin na natin yung mga barless, mga singko. Ayun, ang lilikot, mga singko. Silipin na natin yung mga barless na dala ng tropa pips natin. Tingnan nyo mga singko, napakaganda. Ito yung sinatawag nilang blue barless. Kasi ito yung sinasabi ko sa inyo mga singko na may white flight siya. Ayan, oh. May puti siya sa pakpak. Ayun, oh, white flight siya na blue barless. Halos karamihan dito mga singko ay blue barless siya. Ayan, oh.
Oh, di ba? Blue barless. Ngayon, ito yung sinasabi ko sa inyo mga singko na alanganin blue bar. Kasi ito ang brown barless. Yan oh, brown barless siya. Itong isa eh, alanganin blue bar. Tingnan niyo yung ulo niya. Medyo mag-gray-gray siya na. Kaso ba't dating dito sa pakpak, eh, brown barless na siya. Ayun oh, kakaiba. Singko, lupit. Ayun oh, blue bar yung ulo. Brown barless naman yung kanyang katawan, tsaka sa pakpak. Pero ganito talaga ang brown barless. Mula ulo hanggang sa may pakpak, eh, magkakamuka, magkakakulay, mga singko. Kasi yung isa, asa na ba? Ayun oh, blue bar siya eh, no? Blue bar yung kanyang ulo, kaso pagdating sa katawan, eh, brown barless na siya. <laughs> Kakaiba ito mga singko, kailangan ko nakakita, kumbaga parang half-sider, eh, no? Kung titignan nyo, eh, parang blue bar siya. Pero pagdating sa pakpak, eh, brown barless siya. Ayun, oh, lupit! Blue bar na brown barless. <laughs> Saan ka pa? Ngayon, eh, sisilipin dahil, eh, may nakita ko dito mga singko, ayun, oh. Isa siyang, kunin nga natin. Ang iilap kasi nakakatakot hawakan, baka makawala eh. Isa siyang blue barless, kaso parang nagkakaroon siya ng konting bar na guhit-guhit. Parang pencil lang. Ayun oh, ang ganda nito oh. Kakaiba rin ito mga singko, ayun oh. Blue barless siya, pero parang nagkakaroon siya ng malabong bar. Ayun, tumatalon-talon sila. Grabe, baka may makawala. Sara-sara natin ng konti, ayan. Sara lang natin ng konti. <laughs> Konti-konti lang ilalabas natin, ayan. Kaya ang hirap hawakan dahil baka mamaya eh makasibat. Bali, ito yung sinasabi ko sa inyo, eh, no? Kakaiba naman ito, ngayon ko lang nakita, meron siyang konting bar sa kanyang pagka-blue barless. Siguro na-mix ito, mga singko. Kaso, mukhang malakas ang dugo ng barless, kaya ewan ko lang kung maglulugon niya matatanggal. Pero sa tingin ko hindi na. Matured niya ibon eh. Ayun, no? Di ba? Pero lahat sila, eh, blue barless. Grabe. Ang ganda. Ngayon, sisilipin natin yung sinasabi ko ngayon sa inyo na kakaibang kulay na, kasi meron na tayong brown barless. Ito yung brown barless natin, mga singko. Ayan, no? Meron na tayong brown barless. Meron tayong mga blue barless. Ayan nga sila. Tapos ito yung parang blue bar ang ulo pero brown ang katawan. Meron na tayong isa. Tapos may nakita tayong kakaibang pencil lace na barless, mga singko. Ayan, oh, ang ganda niya. Sa tingin ko parang pencil siya eh. Kaso nagkakabar, kaso malabo. Ayun, oh, tumatalon-talon siya, grabe. Baka makawala. So, ngayon, yung isa naman na sinasabi ko na, ito yung slate. Yan yung slate na ma-opal. Ayun, oh. Tapos may nakita ako sa isa dito, mga singko, nasa na ba? Slate din siya, kaso barless. Hindi ko lang makita kung saan banda dito ata. Singko, ito ata. Yan, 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 oh. Ayan, ayan na, singko. Ayan, slate ito. Ito ang blue bar. Ito naman mga singko, eh, slate yan. Ayun, oh, magkakulay sila mga singko, kaso barless siya. <laughs> Kaso ang mukha niya, mukha native. <laughs> Try natin hawakan kahit na medyo maiilap sila. Hawakan natin. Oh, grabe, grabe. Oh, ay, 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 ay.
Ito mga singko, medyo tingnan lang natin kung maririnig niyo yung boses ko. Napakalakas ng hangin eh. Ayun oh. Slate ang kulay niya pero barless siya oh. Di ba? Parang kakaibang barless na naman ito. Ewan ko lang kung paano nangyari. Hindi ko lang alam kung nagdi-develop din yung tropa pips natin. Kasi hindi na to blue bar eh. Slate itong tawag dito mga singko. Ganyan ang blue bar. Ito pakita ko sa inyo ah. Ganyan ang mga blue bar talaga. Yan, mga blue bar yan. Pero yung kulay nito mga singko eh slate ito. Kung makikita nyo siya parang apuhin. Oh, tapat natin, itabi natin sa mga blue bar talaga. Ayun oh. Oh, di ba? Oh, di ba? Mukhang blue bar din siya. <laughs> Hindi, very slate yung kulay niya eh. Ito ang blue bar. Yan, ganyan ang blue bar. Pero yung kanya eh, slate. Grabe eh, nakabuo siya ng ano, nakapag-develop siya ng slate na barless. Parang ngayon lang ako nakakita ng ganito. Slate siya pero barless ang kulay. Ayun oh, natanggal niya ang bar ng pagka-slate niya. Ayun oh, yan ang magkakulay, mga singko. Yan, yan dalawang na magkatabi niyan. Kasi yung isa ay opal bar eh. Ayan oh, opal bar yung isa pero slate. Ito naman, slate na barless. Hindi ka dinevelop niya ito mga singko. Ayun, natanggal niya yung bar. Ang galing. Kasi ganito ang blue bar eh. Yan ang mga blue bar oh. Yan mga blue bar eh. Ganyan ang mga blue bar. Ang dami. Puro blue bar mga singko oh. Ang lakas ng hangin. Grabe. Ayan oh. Ito naman eh slate. So ayan, bali ito nga yung mga dala ng tropa pips natin. Tanggalin na natin yung mga ano. Tanggalin natin yung may mga bar. Tulad na itong slate na opal bar tsaka itong opal bar na blue bar. Ayan oh. Tanggalin natin para makita natin. Puro barless sila. Ang ganda tinitingnan pala. Grabe, ang ganda mo. Mga singko, puro barless. Ewan ko lang kung bakit naipon to sa tropa pips ng pinsan ko na puro barless. Siguro talagang diehard sa barless yan. Ayan oh, puro barless. Bali natanggal natin yung dalawang may bar. Kaya lahat na ito mga singko eh barless na lahat. Ayun oh. Bali nuwebe piraso pala ito mga singko na barless. Ang dami nating i-display, puro barless. Ewan ko lang kung sino magkakapares dito. Ayun oh, ang ganda tinitignan pala. Ang lupit talaga ng barless. Ang ganda tinitignan. Makapagtabi kaya tayo dito. <laughs> Parang gusto ko yun eh. Kakaiba oh. Slate barless. Lupit.